Welcome mga guys sa bago na namang episode ng DawagTV Reaction. So, 6 na buwang suspensyon ang ipinatupad or ipinataw kay Mayor Alice Guo. Ang suspensyon na ito, mga kabahay, ay nagmula sa Ombudsman. Ito ay kasunod ng pagsampa ng kasong graft ng DILG nitong May 24 laban kay Mayor Alice Guo. So kung mapapansin ninyo, ang basehan ng kasong ito ay yung pagbibigay di umano ni Mayor Alice Guo ng business permit sa Hongshen Gaming Technology Incorporated. Kahit pa nga yung kulang-kulang yung requirements ng Hongshen at paso or expired na yung ibinigay na permit ng PAGCOR. Ang Hongshen Gaming po ay niraid na Pogo Hub sa Tarlac noong March na nasa likod lang ng munisipyo ng Bamban. Dawit si Mayor Guo sa Hongshen dahil di umano, bago pa maging mayor itong si Mayor Alice Guo, siya daw umano ang naglakad at nag-apply ng license to operate ng Hongshen. Bukod dito, siya rin ay incorporator ng Baofu Land Development Incorporated na may-ari ng lupang kinatatayuan ng Pogo Hub. Si Mayor Alice Guo ay sentro ng investigasyon ngayon ng Senado dahil nga sa hindi tugma-tugmang sagot nito at mga dokumento na nagpapatunay na ang mga sagot niya ay taliwas sa kung ano ang nakapaloob sa mga dokumentong ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, si Mayor Alice Guo ay naninindigan pa rin na siya daw ay Pilipino at wala di umano siyang kinalaman sa Pogo Hub sa Tarlac. So, ito ang latest ngayon guys sa ating DawagTV News. Thank you so much for watching and see you on the next vlog.